Yo, yo, magandang umaga. Pag-usapan natin yung uh, administrative order ng uh, L T O na nagtrending kahapon. So, napakinggan ko siya kay uh, Ted Failon nung uh, parang uh, interview niya sa isang attorney yata ng uh, ahensya. Yung uh, tungkol sa ano, mga pagbili ng mga second hand na motorsiklo or sasakyan. Uh, ina inaano doon ko na dapat ipaano mo, iparehistro mo na agad baka sakaling ma mabili mo na siya as second hand. At doon naman sa seller, kailangan mag-submit ka ng uh, requirements sa ahensya na yung motor ay uh, naibenta mo na. Pag hindi mo nagawa yon, both parties ay magmumulta kayo ng tig twenty K. So binigyan naman ng grace period uh, parang sa buyer na maiparehistro niya yung motor niya, ano, yung second hand, may transfer of ownership niya, binibigyan ng twenty days. Ah, tama, twenty days ba? Sa seller naman, sa nagbenta, parang five days para isubmit yung uh, requirements na naibenta niya na yung uh, motor. So yun. So trending yan kahapon, napanood ko yan kay uh, uh, Ted Failon, kung napanood nyo rin. So parang uh, para sa akin, no, pagkakaunawa ko, eh sakop niya lahat, sakop niya yung mga nauna pang uh, bentahan na, nangya, na nangyaring bentahan. So halimbawa nakapagbenta ka ng motor, halimbawa uh, five years ago, nakapagbenta ka ng motor five years ago, dalawang motor yung naibenta mo sa loob ng uh, five years. So siyempre tapos na yung uh, pagsasubmit, tapos na. Diba kasi ano na eh, tawag dito, na tapos na ang deadline. Nung uh, August pa yata yung deadline, twenty twenty-four. So tapos na. So five years ago, may naibenta ka. Siyempre hindi ka na, hindi mo na naipasa yung, kung ikaw ay kung ikaw ang nagbenta, kung ikaw ang nagbenta, seller ka ng dalawang motor, hindi mo na ipasa yung requirement sa L T O, eh magmumulta ka na ng forty thousand. twenty K bawat isa. Di ba? Parang lumalabas na mayroon kang utang sa ahensya dahil hindi mo pinarhi, pina, hindi mo binigay yung requirements nung August, which August twenty twenty-four, kung kailan na naaprubahan yung uh, administrative administrative order. Parang gano'n na yung pagkakaintindi ko ha.
So halimbawa ang uh, na, ang number, number ng uh, number ng nagbenta sa loob ng uh, limang taon ay uh, sabihin natin mga seller na uh, nagbenta, halimbawa sabihin natin sampu sa loob ng limang taon, sampung seller. Ang naibenta nilang, ang naibenta nilang unit isa, oh, one is to one ba? So five, five seller times twenty thousand last five years ago, or ano, sa loob ng five years ago. So times twenty thousand yun. So magkano na yun? Diba? hundred, hundred thousand? hundred thousand agad na makukolekta nila.
What?
Diba? So ganun lang yung pagkakaintindi ko, ha, base dun sa pinapakinggan kong interview ni Ted Failon. So which is ngayon naman, nga kaninang umaga na basa ko sa isang page ng ahensya, saka may mga nag-repost na rin na sinuspindi na yung uh, administrative order. So parang pag-aaralan ulit nila siguro. So which is okay naman kasi siyempre, di ba? Ang laki nun, grabe yun. Kawawa ang ano nun, buy and sell. Nagba-buy and sell <laughs> ng mga, ewan ko yata, hindi ko, hindi ko alam kung kasama sa sasakyan eh. Pero ang pagkakaano ko is parang motor lang ang naka-highlight doon sa administrative order. Kasi parang yun yung Crime Prevention Act yata yun eh. Last twenty sixteen yata na ano yun, na batas. So hindi ako familiar sa ano, pero yun lang ang pagkakabasa ko doon sa administrative order at saka pagkakadinig ko sa balita, lalo na doon sa interview ni Ted Failon. So wala lang, eh, nagko, ano lang tayo, nag-react lang tayo. Kasi kung base sa pagkakaintindi ko, ang laki ng makukolekta nila. Kasi kasama yung mga nakaraang pagbebenta ng mga units eh, ng second hand units eh. Di ba hindi naman sinabi na uh, ngayong October twenty twenty-four lahat ng uh, ano, lahat ng mga mabebenta ngayong October onwards sa mga susunod na taon ay dapat magbigay na sila ng uh, yung mga buyer at seller mag-submit na ng requirements sa ganitong araw, ganitong grace period. Ganon, di ba? Parang ganon. Ay ganon, ganon nga ang pagkakaano ko. Pero hindi eh. Kasama yung mga nakalipas sa taon, kasama dun sa administrative order. Kaya kung nagbenta ka nga, sabi ko nga sa pagkakaintindi ko, kaya kung nagbenta ka nga last five years ago ng dalawang units, sabihin natin last twenty twenty-two at twenty twenty-three, dalawang units ang nabenta mo. Hindi ka nakapag-submit nung uh, requirements kung ikaw ay seller. So may forty thousand na agad sa iyong kukolektahin kasi late ka na, hindi mo na, na hindi mo na nagawa yung ano, ah uh, Yung uh, administrative order na inuutos na dapat mag-submit yung seller ng uh, requirements. Eh tapos na eh. August twenty twenty-four pa naaprubahan yun eh. So effective yata September sixteen, twenty twenty-four. Na ibenta mo three years ago, hindi ka nakapag-submit kasi hindi mo naman alam eh. Di ba? So kung uh, siguro nung nakaraang araw lang na highlights yun eh sa isang uh, interview tungkol dun sa ano, sa, may mga binalita na yun, napanood ko na rin sa balita yon na uh, kahapon na ganito nga may pinapatupad ang ahensya na ganito kailangan na tungkol sa buy, pagbili ng mga second hand na sasakyan or motor. So wala lang, nag-react lang tayo syempre. Eh, uh, good thing naman kasi mukhang uh, sinuspindi muna nila kasi napakabigat nun. At syempre para sa kanila, napaka swerte nila nun kasi ang dami nilang makukolekta. Biruin mo yun, nagbenta ka ng uh, unit, halimbawa fifteen thousand pesos na ibenta mo, tapos ngayon meron kang multa na twenty thousand.
Sana all.
<laughs> Lugi ka ba? Nagkautang ka pa? So yun lang yung pagkakaintindi ko, ah, base sa pagkakaintindi ko dun sa interview ni Ted Failon kahapon. Yun lang, yun lang yung pag, kumbaga, yun lang interpretation ko ah. So pakinggan nyo yung uh, uh, interview ni Ted Failon sa isang uh, ato, uh, lawyer ng uh, ahensya. So yun, uh, alam ko trending yun. So pakinggan nyo na lang. So ano natin yung ano, uh, post ko ito. Ito yung uh, parang uh, thumbnail nila. So yan yun. Yan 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 yan. So yun. So ngayon may bagyo, si Bagyong Kristine pa rin. So swerte kasi hindi pa naman uma- umuulan. So sa mga paps natin dyan, uh, syempre manatiling alerto, kalmado, tsaka maingat. Magandang umaga. Peace yo.